Na-curious ka na ba kung pwede talagang ibenta ang kaluluwa sa Diablo?
Paano masabi?
Sa pop culture, parang posible. May mga artista at sikat na personalidad na nagsasabing ginawa nila ito. Nakikita natin sa mga pelikula, kanta, at pati sa mga malalaking concert. Pero ano nga ba ang sinasabi ng Biblia? Manood ka hanggang dulo dahil baka mabago nito ang pananaw mo tungkol sa iyong kaluluwa. At habang andito ka, huwag kalimutan na i-like ang video na ito, share sa kakilala mong kailangang makinig ng katotohanan, at subscribe sa Pinas sa Diyos Walang Imposible para sa mas marami pang biblical insights.
Nice.
Welcome sa Pinas sa Diyos Walang Imposible, kung saan pinalalakas natin ang isip at espiritu sa pamamagitan ng pananampalataya at personal growth.
Oh my God! Wow!
Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa pinaka-kontrobersyal na tanong sa espiritualidad. Pwede bang ibenta ang kaluluwa sa Diablo? Mula pa noon, may mga kwento na tungkol dito. At hanggang ngayon, buhay pa rin ang idea dahil sa mga artista at influencer. Pero ngayong araw, hihiwalayin natin ang mito sa katotohanan gamit ang salita ng Diyos. Ang mito ng pagbebenta ng kaluluwa ay matagal nang umiikot. Isa sa pinakakilalang kwento ay si Faust, isang lalaking nakipagkasundo sa Diablo para sa kaalaman at kasiyahan. Pero sa huli, ang kapalit ay ang kanyang kaluluwa.
You serious?
Mayroon ding alamat tungkol kay Robert Johnson, isang blues musician na sinasabing nakipagkita sa Diablo sa isang crossroads sa Mississippi, kapalit ng kanyang husay sa gitara.
Aray ko!
At hindi lang yan, buhay pa rin ang ideyang ito sa musika at pelikula ngayon.
Si Bob Dylan mismo ay nagsabi sa isang interview na nakipagkasundo siya sa Commander of this World.
What was your bargain?
To get where I am now.
Should I ask who you made the bargain with?
<laughs> With the chief commander.
On this earth?
<laughs> And on this earth, and then in the world we can't see.
Si Katy Perry, sinabi niyang gusto niyang maging susunod na Amy Grant, isang Christian singer. Pero nang hindi ito nagtagumpay, sinabi niya na ibebenta ko ang kaluluwa ko sa Diablo.
I wanted to be like the Amy Grant of music. Yeah. <laughs> But it didn't work out, and so I sold my soul to the devil.
Si Kanye West, nag-rap tungkol sa pakikipag-deal kay Satanas.
Devil took all the producers, the musicians, the designers, moved us all out to Hollywood, moved us all out to New York, chasing gold statues, literally signing a contract and selling our souls. They got contracts out there that say you can't say Jesus. When we was working on this album, people used to be coming over the studio just to say Jesus as loud as they wanted to. You can say Jesus in your studio.
Si Lady Gaga at Rihanna, kilala sa paggamit ng occult at demonic symbolism sa kanilang mga performance.
Aray ko!
The category is Dance or Die.
Dalawang higanteng pangalan ngayon, Taylor Swift at The Weeknd. Si Taylor Swift ay inakusahan ng ilan na gumagamit ng mga tema ng witchcraft sa kanyang mga concert. Yung stage design niya, sinasabi ng iba na parang mga ritual. Si The Weeknd naman, punong-puno ang kanyang mga show ng satanic imagery. May mga nasusunog na krus, demonyo, at madidilim na ritual. Para bang isang live na worship service para sa kaaway.
This guy claims that The Weeknd's concert was satanic as he went there, and it was this red themed concert with people on stage walking in these robes, it seems like, with flashing lights on them. You could even hear screaming at the start.
Also, the word Satan flashed on the screen at one of his concerts too. Check this out.
Pero tanong, ibig bang sabihin nito na literal na ibinenta nila ang kanilang kaluluwa? Ang matandang taktika ng Diablo, ang gawing glamoroso ang kadiliman para paniwalain ang tao na mas makapangyarihan siya kaysa sa totoo. Quick question. Have you ever wanted to level up your skills?
What? Bro, what are you talking about, man?
Maybe start a new side hustle, or even just learning something you've always been curious about? Well, that's where Udemy comes in. They've got thousands of affordable courses on everything from business and marketing to design, coding, and even personal growth. The best part? You can learn at your own pace, anytime, anywhere. I've dropped my affiliate link in the description below. When you use it, you'll not only get access to amazing courses, but also support this channel at no extra cost. If you're ready to start learning today, check out the link below. And now, let's continue with the video. Hindi mo kayang ibenta ang iyong kaluluwa dahil hindi naman ito sa'yo. Sa Ezekiel 18 verse 4, sinabi ng Diyos, "Ang lahat ng kaluluwa ay sa akin." Sa Awit 24 verse 1, "Ang buong lupa ay sa Panginoon at lahat ng naroon, ang sanlibutan at silang lahat na naninirahan dito." Sa 1 Corinto 6 verse 19 to 20, sabi ni Pablo, "Hindi kayo sa inyong sarili. Kayo'y binili sa isang halaga. Ang halagang iyon ay ang dugo ni Hesukristo sa krus." Hindi mo pwedeng ibenta ang kaluluwa mo dahil hindi mo naman ito pag-aari. Wala ring marketplace ang Diablo para bilhin o angkinin ito.
Ang kaya lang niyang gawin ay linlangin. Bumili ng kaluluwa ang Diablo. Ang pinakamakapangyarihan niyang sandata ay ang panlilinlang.
Who are you? You. No, not me, you.
Yes, I am you.
6 verse 12, sinasabi na ang ating pakikipaglaban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga puwersa ng espiritual na kasamaan. Sa Juan 8 verse 44, tinawag ni Jesus ang Diablo na ama ng kasinungalingan. Niloloko niya ang tao sa pagsasabing, kung ibibigay mo ang kaluluwa mo, yayaman ka. Kung gagawin mo itong ritual, magkakaroon ka ng kapangyarihan. Kung tatalikuran mo ang Diyos, saka ka magiging malaya. Pero lahat ito kasinungalingan.
Aray ko.
Ang kaya lang ng Diablo ay tuksuhin, lituhin, at sirain ang tao. Pero wala siyang tunay na pagmamay-ari sa kaluluwa ng sinuman.
Sorry, sorry.
May kakilala ako na noong kabataan pa, nasabi niya, ibibenta ko ang kaluluwa ko kapalit ng tagumpay. Ilang taon siyang nabuhay sa takot, iniisip na hindi na siya mahal ng Diyos. Pero nang makilala niya si Kristo, natutunan niya ang katotohanan. Hindi kailanman mapapasakamay ng Diablo ang kanyang kaluluwa. Ang lahat ng iyon ay kasinungalingan lamang. At si Jesus ang bumasag sa takot na iyon. Baka iniisip mo, nagkamali na ako, naisumpa ko ang sarili ko. Baka wala nang pag-asa. Kaibigan, ang mismong pagkabalisa mo ay tanda na kumikilos pa rin ang Espiritu ng Diyos sa iyo.
Nice.
Mo ang magnanakaw sa krus sa Lucas 23:42-43. Kahit guilty at malapit nang mamatay, nang humingi siya ng awa kay Jesus, sinabi sa kanya,
Alalahanin mo ko, Jesus, kapag ikaw ay naghahari na. Pangako, Ngayon din isasama kita sa paraiso.
8 verse 38 to 39, sinasabi, makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos, hindi ang kamatayan, hindi ang buhay, hindi ang mga anghel o demonyo. Ang deal o ritual, hindi ito mapuputol ang pag-ibig ni Kristo.
Tinawag kita sa iyong pangalan. Ikaw ay akin.
Kung natakot ka o nadawit sa mga gawa ng kadiliman, ano ang dapat gawin? Una, itakwil ang kasinungalingan. Sabihin mo, ang kaluluwa ko ay sa Diyos, hindi sa Diablo. Pangalawa, i-renounce o talikuran ang anumang okulto na nagawa mo, kahit biro lang noon. Pangatlo, isuot araw-araw ang buong baluti ng Diyos ayon sa Efeso 6. Importante, isuko ang buong buhay mo kay Hesu Kristo. Diablo, panandaliang kasikatan lang ang kayang ialok. Pero si Jesus, buhay na walang hanggan, kapayapaan at tunay na kalayaan. Ngayon, gusto ko marinig ang iyong pananaw. Bakit kaya maraming mga tao gamit ng okultismo at parang ipinagmamalaki pa nila na ibinenta nila ang kaluluwa nila? I-comment mo sa ibaba. Kung may naituro sa iyo ang video na ito, huwag kalimutan i-like, mag-share, at mag-subscribe sa Pinas sa Diyos Walang Imposible para mas marami pa ang makikilala sa katotohanan ng Diyos. At bago tayo matapos, manalangin muna tayo. Panginoon, ipinapanalangin ko ang bawat nanonood para sa mga natatakot, nalinlang, o nag-aalala. Ipaalala mo sa kanila ngayon na ikaw lang ang may-ari ng kanilang kaluluwa.
Basagin mo ang bawat kasinungalingan ng kaaway at punuin mo sila ng iyong kapayapaan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Panoorin ang susunod na video para malaman kung paano malampasan ang spiritual warfare at manatiling matatag kay Kristo. Tandaan, sa Diyos, walang imposible.